Yung ganitong luto naman yung ipatikim mo sa kanya. Siguraduhin mo lang na nalahukan mo ng pag-ibig habang nagluluto. Talaga namang mapapangiti ka na lang sa sarap. Garantisadong lalo kang mamahalin ng jowa mo. O tara, umpisa na natin. Lutuin muna natin yung macaroni. Nagpakulo lang ako ng tubig, inasinan ko lang yan at nilagay ko na nga dito yung elbow macaroni. Sundan nyo lang yung nakalagay sa package instructions. At kung naluto na, tanggalin nyo lang yung macaroni at itabi lang muna natin. Yung meaty sauce naman. Binabrown ko lang itong ground beef at pinaghihiwalay ko ito sa isa't isa. Huwag kang mag-guilty, mamaya magkakabalikan din yan. Finifilter ko lang itong ground beef para matanggal yung mantika. At pagkatapos ay binabalik ko na uli sa lutuan. At naglalagay din ako ng konting mantika dito. Diyan natin igigisa itong sibuyas at yung bawang. Pati na rin itong red bell pepper. Itinutuloy ko lang ang pagluto ng two minutes, sabay lagay kagad ng hot dogs. At niluluto ko lang yan ng isang minuto. Ipakita mo rin yung sweetness mo sa kanya. Maglagay ka na ng U F C Filipino style spaghetti sauce. Ito yung manamis-namis. Konting halo-halo lang, sabay lagay ng tubig. Pabayaan lang nating maluto yan ng mga ten minutes, sabay timpla ng paminta at asin at naglalagay ako dito ng fast melting cheese. At pinagsasama ko na itong ating sauce at yung naluto nating elbow macaroni kanina. Uy, bigyan natin sila ng privacy. Itabi muna natin at lutuin na natin yung white sauce. Nagmelt lang ako ng butter sabay lagay ng harina, all-purpose flour yan at ng gatas. Hinahalo ko lang na mabuti hanggang sa lumapot. Ito yung tinatawag na blonde roux. Pwede pa tayong maglagay ng cheese dito. Itap lang natin ito sa ibabaw ng macaroni with sauce na naluto natin kanina. At ispread lang natin ito evenly. Sabay lagay ng mas marami pang cheese. Binibake ko lang ito at three seventy-five degrees for eighteen minutes. At ready na to. Ito na ang ating Pinoy style baked macaroni na cheesy cheesy. Isang ngiti naman dyan. Tara, kain tayo!